Magandang araw, mga bata. Narito na ang ating aralin sa GMRC Week 5, Day 3. Ating panimulang gawain, tayo ay tumula. Ako muna, pagkatapos ay kayo naman. Sariling paraan ng pananalangin. Kung ako'y mananalangin, tahimik na lugar aking pipiliin. Tuhod ko'y aking iluluhod, ulo ko'y aking iyuyukod. Mata kong marikit, aking ipipikit, upang Diyos ay dinggin ang taus-puso kong panalangin. Uulitin kong muli, tapos pagkatapos ko sa bawat linya, kayo naman. Sariling paraan ng pananalangin. Kung ako'y mananalangin, kayo naman. Tahimik na lugar aking pipiliin. Tuhod ko'y aking iluluhod, ulo ko'y aking iyuyukod. Mata kong marikit, aking ipipikit, upang Diyos ay dinggin ang taus-puso kong panalangin. So, ano-ano ang mga sariling paraan ng pananalangin na nabanggit sa tula? So, may nakalagay doon ay nakapikit, iniyuyuko ang ulo at nakaluhod. So, kailan ba kayo nagdarasal? Kapag ba may hihilingin ka lang? Kapag may kailangan ka lang? So, dapat lagi tayong nagdarasal. Pagkagising natin sa umaga, bago tayo kumain, pagkatapos natin kumain, bago tayo matulog. At kung tayo ay babiyahe, na lalo na kapag malayo, dapat pa rin tayong manalangin. So maraming dahilan para tayo ay manalangin. Paano ba kayo nagdarasal? O alam niyo na ba ang sarili niyong paraan ng pagdadasal? Nakayuko ba? Nakapikit? Nakaluhod? So, kahit ano pa yan, basta galing ito sa puso ninyo. Bakit nyo ba yun ginagawa? So, hindi nyo gagawin ang pagdarasal kasi sinabi lang sa'yo. Kasi wala kang magawa. Ginagawa natin ang pagdarasal para mas mapalapit tayo sa Diyos. Kasi kapag mas napalapit tayo sa Diyos, mas malalayo tayo sa kapahamakan, mas magiging mabuti tayong tao, mas magiging matatag tayo sa kabila ng mga pagsubok na darating sa atin. Mas pinapatatag tayo nito at mas nagiging marunong at magaling tayo. Kasi ang nag-guide sa atin ay yan, ang Diyos.
So, ang ating objectives o layunin, pagkatapos ng aralin ang mga mag-aaral ay inaasahang naipakikita ang pagiging madasalin sa pamamagitan ng wastong kilos at salita sa pananalangin. Nakapagbabahagi ng mga karanasan tungkol sa pagpapabuti ng kanilang ugali dahil sa panalangin. Halimbawa, disiplina, pagdarasal, nangunguna ka sa pagdarasal sa klase. So, nakapagbabahagi ng mga karanasan tungkol sa pagpapabuti ng pag-uugali sa panalangin. So, basahin natin ang sumusunod na salita, disiplina. So, pag sinabi natin disiplina, ito ay tungkol sa pagsunod sa mga alituntunin, patakaran, mga gawi na nagtuturo ng tamang pag-uugali. Halimbawa, sinabi nasa classroom kayo, sinabi ng guro na makinig at iwasang makipag-usap habang siya ay nagtuturo. Alituntunin yun. So, kung sinusunod nyo yun, meron kayong disiplina. Patakaran, o halimbawa, pumasok ng maaga at iwasang mahuli. Kung lagi kang pumapasok at iniiwasan mo talaga na malit sa klase, disiplina yun. Bawa, sinabi ng magulang nyo na magdasal ka bago matulog. So kahit na antok na antok ka na, pinipilit mo pa rin magdasal. Disiplina ang tawag dun. So pag disiplina, may tama kayong pag-uugali. Next, malinang ang pagiging madasalin. Kapag sinabing malinang, mahasa, no, masanay kayo na maging madasalin. O lalo pang mapabuti, mapaigting ang pagdarasal o pananalangin. Yun ang ibig sabihin ng malinang ang pagiging madasalin. Magiging magaling kayo sa pagdarasal. Magiging mabuti at mahahasa ang inyong pagdarasal. So, basahin muli natin, disiplina, malinang ang pagiging madasalin. Magaling mga bata? So ngayon, sagutin natin, saan nagdarasal ang batang lalaki? O yan, siya ay, o lalaki ba to o babae? Yan, parang lalaki pero parang nakapalda kasi siya. So basta, ang mahalaga nagdarasal siya. So siya ay nasa paaralan. Ano naman ang ginagawa ng batang babae? Ayan, tinatapon niya ang mga plastic bottle doon sa recycle. Ayan, doon sa may nakalagay na recycle na basurahan. Ibig sabihin, pwede pang gamitin muli. So, anong magandang ugali ang pinapakita nila? Pareho ba itong mabuti? Opo. Yan. So, ngayon, bakit kaya nila ito ginagawa? O, kasi nga, mahalaga pareho ito. Ang pagdarasal ay nakakatulong nga para tayo maging mabuti. At pag tayo naging mabuti, magagawa natin ang mga mabubuting bagay kagaya ng pangangalaga sa ating kapaligiran. Etong batang babae, sa tingin nyo ba nangangalaga siya sa kapaligiran sa pamamagitan ng pagtatapon niya ng mga plastic bottle sa tamang tapunan? Opo. So tama yun.
So, ang dalawang bata sa larawan ay magkaklase. Alam niyo ba ang kanilang pangalan? Siyempre, hindi pa. So, ano-ano ang mga katangian nila? Aalamin natin yan mamaya. At nais niyo bang malaman? Okay, so makinig kayong mabuti. Magbabasa tayo. Handa na ba kayo? Yan. Ako si Nat at ako naman si Kat. Katulad ninyo, kami ay nasa unang baitang o grade 1. May sarili kaming paraan ng pananalangin tulad ng pagpikit ng mata, pagluhod at iba pa. Napakalaki ng tulong nito sa aming dalawa. Bumuti ang aming ugali at nalinang sa amin ang pagiging madasaling bata. Kaya kami ang nangunguna sa pagdarasal sa aming klase. Lahat ng patakaran ng paaralan ay aming sinusunod. Hindi kami sumusuway sa mga ito. Lagi kaming bumabati sa aming mga guro at lahat ng mga nakatatanda sa amin. Kami ay magagalang, masisipag at mababait na bata kaya kami ay kinagigiliwan ng lahat. O, nagustuhan niyo ba ang kwento, mga bata? Yan, ang sarap pakinggan, no? Na sila ay mabuting bata. O, kaya niyo ba yung gawin? Makakaya niyo basta kayo ay magdarasal. Yan, kayang baguhin ng pagdarasal ang ating hindi magagandang ugali. So, sino ang magkaklase sa kwento? Si Nat at si Kat. Nasa anong baitang na sila? So, sila ay nasa grade 1 o baitang isa o unang baitang. Ano-ano ang mga paraan nila ng pananalangin? Sila ay nakaluhod at nakapikit ang mata. So, ano-ano ang naitutulong sa kanila ng pagiging madasalin? Siyempre, bumuti ang kanilang ugali. So, dahil doon, ano ang patunay na mabuti ang kanilang ugali? Kinagigiliwan sila ng marami. Ibig sabihin, marami ang natutuwa sa kanila at may gustong-gusto silang bata. So, kumpletuhin natin ang kwento sa ibaba sa pamamagitan ng pagpuno sa mga patlang. Ako si Nat at siya si Pat. Nasa unang baitang, nakaluhod po kapag nagdarasal. Nagdarasal ako bago matulog at pagkagising. Ako rin ang namumuno sa pagdarasal sa aming paaralan. Dahil sa pagiging madasalin, ako ay naging batang mabuti. Yan. Magaling mga bata. So ngayon, bilugan ng mga larawan na nagpapakita ng katangian at ugali ng isang madasalin at ikesan kung hindi. Yan. Kapag madasalin ka, ginagawa mo ba to? O yan, tama. Nagiging masipag ka sa pag-aaral. Eto, naninila. Mali yan. Ayan, nagdarasal bago matulog. Tama. Yan, tumutulong. Nagiging matulungin ka. Tama. At nagiging mapagbigay. So, yan ang mga magiging katangian mo kapag naging batang madasalin ka.
So, tandaan, marami kang maibabahaging karanasan tungkol sa pagpapabuti ng sariling pag-uugali dahil sa panalangin. Halimbawa, disiplina, pagdarasal, nangunguna ka sa pagdarasal sa klase. So ngayon, sagutin ninyo ito mula sa ating pinag-aralan. Ano ang wastong kilos at gawin ng isang batang madasalin? So siya ay may disiplina. Paano ito nakakatulong sa pagpapabuti ng ugali upang malinang ang pagiging madasalin? Siyempre, kahit na halimbawa inaantok ka, magdadasal ka pa rin. Yan. Tsaka marami pang magagandang ugali ang malilinang sa inyo. So ngayon, piliin ang tamang larawan na sasagot sa mga sitwasyon. Lagyan ito ng check. Dumating ang lola mo sa... Dumating ang lola mo. Alin sa mga ito ang iyong gagawin? O, syempre, o yan, ikaw ay magmamano. Hindi ka magkakalat, hindi ka... Next, nakahanda na ang hapagkainan ninyo para sa tanghalian. Alin sa mga sumusunod na larawan ang dapat mong gawin? Ayan, syempre, magdasal ka muna bago ka kumain. Yan, magaling mga bata. So ngayon, isulat ang letra ng tamang sagot. May nakita kang nakakalat na basura sa loob ng iyong silid-aralan. Anong iyong gagawin? A. Pabayaan. B. Pulutin at itapon sa basurahan. So, letter B. Kasi nga, ayan, ang batang madasalin, gumagawa ng tama. Walang nais manguna sa pagdarasal sa inyong klase. Sinabi ng iyong guro na ikaw na ang manguna. Anong gagawin mo? A. Sabihin nahihiya ka. B. Sundin ang sinasabi ng guro. So, letter B. Sinabi ng nanay mo na huwag kang uuwi hanggat wala ang sundo. Anong iyong gagawin? A. Sasama sa kaklase mo. B. Susundin ang sinasabi ng nanay. Okay, syempre, susundin ang sinasabi ng nanay. Nakasalubong mo ang iyong guro isang umaga. Anong gagawin mo? A. Iiwas ka sa kanya. B. Babatiin mo siya ng buong galang. Letter B. Nakita mo sa paaralan mo ang karatulang bawal pumitas ng bulaklak. Ano ang gagawin mo? A. Hindi ka pipitas ng bulaklak. B. Pipitas ka ng bulaklak. So, ang batang madasalin, masunurin. So, susundin mo, hindi ka pipitas ng bulaklak. At dito nagtatapos ang ating aralin ngayong week 5 sa GMRC. Nawa ay nalinang at malinang pa ang inyong kakayahan sa pagdarasal para mas maging mabuti kayong bata at mas maging mabuting tao sa inyong paglaki. Tandaan, palaging manalangin. Abangan ang susunod nating lesson, mga bata. Paalam!